Hello, gandang hapon. Ito po ang bayan ng Panukulan, Pantalan. Ayun, yung anak ko, nakasakay sa bangka. Oh, ganda ng view dito. Sa bayan ng Panukulan. Oh, ganda oh. Ayan oh, ganda oh. Kita nyo? Yan, ang pantalan ng Panukulan, Quezon. Pasyal kayo pagka gusto nyo. Yan, ganda. Walang ulan. Yan, ang biyahe namin dito. Araw ng Sabado.